Hindi na ako babalik sa inyo, mga punyeta kayo. Kala niyo wala akong titiran.
O Jimnet, sino kaaway mo?
Wala eh, pinalayas kasi ako ni Mama eh.
Aklas, ang katitira.
Wala, pwede ba sa inyo? Sige na, please.
Hindi talaga pwede, sis eh.
Ay, girl. Kila Ate Mary ka na lang tumira. Total, dalawa lang naman silang mag-asawang nakatira.
Oo nga, Net.
Talaga, bes, okay lang.
Oo naman, parang di naman kita best friend niya.
Salamat, bes!
Uman, ang lakas ng ulan ah. Buti hindi kayo naabutan.
Oo nga, Mal eh. Di ba dito matulog si Jimnet?
Okay lang man. Okay lang ba sa kanya? Sa side siya matutulog.
Ako na, Sander, basta matulog na ako.
Mal, salamat ah. Napakabait mo talaga. O Jimnet, lagay mo na yung gamit mo doon para makapagpahinga ka na.
Bes, salamat ako sa inyo.
Masarap talaga ng ex ko.
O Mal, sino mo dyan?
Tinitignan ko lang si Net kung tulog pa. Nakakahiya kasi kung makastorbo ako.
Okay lang yun, Mal. Mabait naman yan si Jimnet eh.
Ano tara, mag-almusal na tayo. Paano ba, Han? Bumili ka na ng tinapay natin para pagising ni Jimnet, may kakainin siya. At talaga itong ex ko. Hindi na kami naghiwalay. Ito yung napangasawa ko.
Sorry, Sander, late na ako nagising. Pinayat kasi ako ni Mary.
Wala lang, Jimnet. Hindi naman naging tayo. Oo nga pala, Jimnet. Mag-init na ako ng tubig. Alam ko naman di ka makakaligo pag lang mainit na tubig.
Pas na yun, tsaka baka magalit pa sa akin si Mary.
Magagalit kung malalaman. Bakit? Papaalam mo ba?
Hala ka, Sander.
Paano, Jimnet? Init na ako ng tubig.
Sander, baka makita tayo ni Mary.
Ang bango pa rin, Jimnet ah. Mapapasahan ka rin.
Uy, Mal, para sa akin, Ben.
Di mahal, para ka Jimnet to. Alam mo naman di ba, paborito niya yung apple.
Mal, nakakaselos na yung ginagawa mo ah.
Di ba mahal, huwag ka na magselos. Alam mo naman ikaw lang love ko eh. Ah,
Oh, Sander, anong nangyari sa'yo?
Nasugatan na ako. Pero okay lang ito, maliit lang naman.
Patingin nga. Sander, malalim nga to.
Gusto mo sa'yo, makatulad ng ginagawa mo dati.
Sander! Jimnet! Ano yan?
Wala, bes, nasugatan na yung asawa mo.
Bakit kailangan mo panghawakan?
Bakit mahal, may siya na sa kanya tao, tapos ganyan ka pa.
Oo, bes, concern ako sa asawa mo kasi ang lalim ng sugat.
Sigurado kayo, di niyo ako niloloko.
Ano ka ba naman, mahal? Ba't naman talolokohin?
Ah, paano mahal? Mamalengke na muna ako ah.
Sige, mahal.
Andun kaya sila, Jimnet?
Tara, punta natin.
Paano yan, girl? Sarado yung bahay.
Ay no, bukas yung bintana.
Uy, bakla, anong meron?
Girl, si Jimnet at si Sander nagchuchurbahan.
Grabe naman pala yung kaya, nakakapagod. Ayoko na bumili doon. Hoy, anong ginagawa niyo?
Ate, Kim, ikaw na magsabi.
Ano ba yun?
Kasi si Jimnet tsaka si Sander
Ano?
nagchuchurbahan.
Ano?
Ba't mo kasi sinabi?
Eh sabi mo eh.
Sander! Ang bababoy niyo! Ikaw, Jimnet, pinagkatiwalaan ko naman kita. Tapos ganyan ang gagawin mo sa akin?
Di ba, Mary? Wala kaming ginagawa.
Walang ginagawa! Kitang-kita kayo nila, Kim!
Oo, Kuya Sander, kitang-kita ka namin.
Kita mo? Magsisinungaling pa kayo?
Ang ina, nakakasakit ka na. Nakakasawa yung galing mo. Tara na, Jimnet!
Huwag na huwag na kayo babalik dito! Tatandaan ko yung ginawa mo, Sander!
Nakakadiri ka naman, girl. Tira-tira ka na, ahasin mo pa.
Tumahimik ka nga, mosa ka.
Smosa ka daw oh.
Okay lang, at least di nagpapabembang.